Isang napakalakas at napakabisang paraan upang tuloy-tuloy ang swerte kahit ngayong ghost month, ilagay mo ito sa iyong bahay. Ito po'y magdala po ng swerte sa pananalapi at ganon din proteksyon na rin laban sa ghost month. Ito po guys, magdala po ito ng swerte sa pera. Hindi lamang maliit na halaga ang dulot nito, ito po'y nag-attract po ito ng napakalaking halaga ng pera ngayong buwan ng Agosto. Kaya guys, kung gusto mong malaman ito, panoorin niyo po ang video ito mula simula hanggang sa dulo. Ituturo ko po sa inyo kung paano ito gawin. At kung kayo man po ay bago dito sa ating YouTube channel, huwag po niyong kalimutan, like, share, subscribe na rin po guys kung di pa po kayo nakapag-subscribe. At huwag kalimutan, hit the bell button po for notification all. Hi guys! Kumusta? Welcome to our YouTube channel! Happy Friday po sa lahat. Kumusta po ang aking mga kaswerteng hatid? Sana po ang lahat ng nanonood sa video ito nasa mabuting kalagayan sa oras na mapanood mo po ang video ito. Shout out po sa inyong lahat. At ngayon po guys, umpisa na po ang buwan ng Agosto. At alam po natin guys, ito po yung buwan ng Ghost Month. So, ilagay mo ito sa iyo pong bahay upang hindi ka malasin, pati yung mga pamilya mo, at iwas na din ito guys sa mga disgrasya. At sa ganong paraan din, instead na uh, mamalasin ka, swerte po ang dulot nito. So, swertihin ka sa iyong hanap buhay, negosyo man yan, or sa inyo pong career. Sa buwan na ito guys, kailangan po magkaroon po tayo ng mga paghahanda, protection po. At isa na din itong paraan na ito upang tuloy-tuloy pa rin yung pasok ng pera sa inyo. At guys, alalahanin po natin, ang Ghost Month, hindi po siya nakakatakot guys. Kung alam mo po, protection man yung sarili mo, kung paano po gawin para lalo kang suswertihin sa buwan ng Agosto. Kaya guys, kung gusto mo malaman ito, samahan niyo po ako, panoorin niyo po ang video ito hanggang sa dulo po. Ituturo ko po sa inyo ang tamang paraan at isang paraan kung paano kayo swertihin ng tuloy-tuloy sa buwan ng Agosto. At kung kayo man po ay bago dito sa ating YouTube channel, huwag po niyo kalimutan i-like, i-share po ang ating live, ating video, at i-share po guys ang ating video ngayon upang makatulong din sa kanila ang ating topic ngayon. Kaya guys, ganito po ang dapat mong gagawin. Kailangan mo lamang magiging positibo ka, kung ano yung mga pangarap mo, uh, lalo ka pang magiging positibo at lalo ka pang magsisikap at magtrabaho. Uh, Maghanap po kayo ng paraan. Ang dami pong paraan paano kumita. Kahit kunti-kunting uh, kumikita ka ng paunti-unti, guys, dyan po mag-umpisa para makadaloy ang swerte sa'yo. Kaya guys, ay ito po ang madapat natin ihanda para tuloy-tuloy po tayong swertihin sa buwan ng Agosto, hindi po tayo matamaan sa during Ghost Month. Ito po guys, asin. Maglagay ka ng asin guys sa iyong mga garapon, kagaya nito.
Ang asin po guys, nakakatulong po ito na tanggalin ang mga negative energy para hindi makapasok mga negative energy sa iyong bahay. Okay? So, uh, bilangin mo po guys kung ilan po ang bintana mo at ilan pong pintuan mayroon ka. Kasama mo na yung kwarto mo, isa sa kwarto, isang bilang na yan, at saka sa bintana po ninyo. Kung ilan po guys ang mga bintana ninyo, lahat po lagyan po ninyo nito. Bagas ano, lahat ng open space ng iyong bahay guys, lagyan po ninyo nito para hindi makapasok ang mga negative energy. Okay, dyan pa lang, nasasala na, nahaharang na, pati yung C R mo. So bilangin mo po kung ilan po yung mga open space ng bahay mo, kagaya ng mga bintana, mga pintuan. Kaya guys, no, uh, kung ilang garapon ang gagawin mo. Pwede kang gagamit ng mga garapon ng mga ladies' choice. Guys, pwede mo agad itong gawin ngayon, lalo Friday ngayon, pwede mo agad itong gawin ngayon. And then guys, lagyan mo po ng tatlong pirasong mga bawang. Sa bawang naman po guys, ito po, pangontra talaga ito sa negative energy. Okay? So tatlong pirasong bawang, bawat po garapon or baso, itusok mo lamang ang asin. Ano, itusok mo lamang sa asin ang bawang ng tatlong bawang, nakaganyan lamang guys. Ayan. So ito po guys, magsindi ka ng kandila. Ayan. Uh, kung ilan yung mga open space ng bahay mo, ilang bintana or pintuan yan. Ayan, ganun kadami ang gagawin mo guys. Isama mo na yung C R mo. And then pagkatapos, nakaready na lahat. Tinusok mo na dito lahat yung mga bawang. And then, mag-ano ka na, magsindi ka ng kandila guys. And then, dasalan mo po itong ng taimtim itong ginawa mo. Okay? Dasalan mo po ito guys, hilingin mo po sa mahal na Panginoon sa pamamagitan ng asin at saka bawang na ilagay mo po ito sa lahat ng area na open space ng iyong bahay. Hindi po makapasok ang mga ghost na ligaw na mga kaluluwa, mga ghost month, mga hangin na uh, dulot po ng mga negative energy, mga bad na mga energy po, ayan, hindi makapasok po sa iyong tahanan. Dasalan mo po ang mga garapon na yan guys. Okay? Pagkatapos mong nadasalan guys, ayan, ilagay mo yan sa isa sa bintana. Lahat ng bintana mo, maglagay ka nito guys. Kung halimbawa guys, no, uh, nahirapan ka, kung for example walang mapaglagyan dyan or uh, wala kang mapatungan dyan, pwede mo itong ilagay sa cellophane guys and then isabit mo yung uh, cellophane dyan. Pwede cellophane na may asin at saka bawang. Pwede po. Pero kung kaya mong makapaglagay ng open siya guys, maganda kasi ang garapon. Yan, kung may mapaglagyan dyan, ito po ang gagawin mo. Okay? Ingatan mo po tuwing magbukas ka ng bintana, hindi po siya malaglag. Okay? Sa likod ng pintuan, pwede kang maglagay nito and then ganun din sa iyong kwarto at sa C R. Guys, ito po makakatulong po ito sa inyo, ang asin at saka ang bawang upang hindi ka tamaan ng ghost month. Lalo po pag kayo po ay natulog.
And then, pag kayo po ay uh, uh, pag-start po ng Ghost Month guys, itong October, ano, itong August four, August four hanggang September two, kailangan po yung mga anak po natin na maliliit, lagyan po natin ng bawang sa ilalim ng kanilang unan. Okay? Sana po guys, no, matulungan po kayo sa ating topic ngayon. Magiging positibo lamang po tayo. Okay? Asin at saka bawang po ngayong Ghost Month upang tuloy-tuloy po ang swerte. Instead na mamalasin ka, swerte po ang uh, darating sa iyo nitong Ghost Month. Thank you so much guys. Lagi po kayong mag-ingat at sana po uh, isa ka sa matulungan sa ating topic ngayon. So huwag po kalimutan, i-like, i-share po ang ating video, and then subscribe na rin po guys kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Don't forget to hit the bell button for notification po para ma-notify ka sa mga next nating mga videos. Guys, pahabol nga pala, nakalimutan ko. Okay? So palitan mo po ito, ito, palitan mo po every week, no? Uh, gawin mo to ngayon Friday, next Friday, uh, gumawa ka ng panibago. Ang gawin mo sa asin guys, tunawin mo siya sa timba. Lahat ng asin guys na nilagay mo, huwag kang manghinayang sa asin at saka sa bawang, okay? Lahat ng mga asin, tunawin mo sa timba doon sa may C R. Pagkatapos natunaw na, ibuhos mo sa may inidoro mo na natunaw na siya. Lahat po guys na mga negative energy ay mabuhos doon sa may inidoro. And then pagkatapos, uh, mag ano ka buhos ng kunting suka po, okay? Para po hindi na makakabalik ang negative energy na nakukuha dito. So ayan, and then guys, ang bawang po, balutin ng cellophane, ibaon sa lupa. Okay? Ayan. So gumawa ka ng panibago. So seven days po, kung, kung ginawa mo ito ngayon, uh, mag-umpisa ka nang gumawa nito ngayon. Kahit anong oras nitong Friday, pwede yan. And then pagkatapos, uh, ulit ka naman, gumawa ka ng panibago. So every Friday po, mo gawin mo po ito guys. So mag-umpisa ka ngayon to the next nine, sixteen, twenty-three, twenty-three, thirty. And then, uh, next uli sa September six, maglagay ka ng panibago. So ayan po guys, no? Sana po nakatulong po sa inyo ang ating topic ngayon. At kung nagustuhan mo po ito guys, huwag pong kalimutan, like, share, subscribe na rin po. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, don't forget to hit the bell button for notification po para ma-notify ka sa mga next nating mga videos. Thank you so much guys, and then see you for the next video. Bye-bye po. Love you all. Bye!